Huwag mo na silang tawagin, bata. Dahil wala naman sila dito.
Wag mo! Wag! Wag! Wag mo! Wag! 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 Wag mo! Wag! Wag! Ah! Ah!
Dugong mortal lang ang naamoy ko sa kanya.
Eh, wala kang dugong aswang, bata.
Hindi po ako aswang!
Ang akala ko ba'y ikaw si Fatima na mayroong taglay na kapangyarihan?
Wala po akong kapangyarihan! Baka wala niyo na po ako, parang awa niyo na. Gusto ko na po umuwi sa amin. Wala ko niyo.
Hindi ka na makakauwi, bata. <laughs>
Yung kaibigan ko po si Fatima, baka siya po yun! Ituturo ko po sa inyo! Ituturo ko po!
Ah!